Magandang umaga po. Ito po yung aking munting pinagkukuhanan ng panggastos sa araw-araw. Yan. Meron na po tayong gupit. Maliit lang po itong parlor, hindi po aircon. Dahil wala pa po tayong budget pambili ng aircon. Tsaka palalakihan pa po ito ng konti para hindi sikip. Kasi pag may limang tao dito, sikip na. Ayan, ganyan lang kasimple. Titingnan natin yung labas. Pinagawa ko yung kagaya niya. Ayan yung poster ni Daniel Padilla. 24 hairstyle, haircut ng mga lalaki. Daming gumagaya dyan. Pero hindi naman po ako gaano nagugupit sa lalaki. Kasi nga po, hirap na ako magupit sa lalaki. Kasi yung mga pinagagawa nila, matagal yung gawin yung mga faded, low faded, high fade, yung mga taper ba yun? High taper, low taper. Ewan ko lang kung tama yung mga sinasabi ko. Nakita ko rin lang to sa Facebook bago yan pinagawa para for a change yung mga poster, binago mo na. Pero tayo po ay, ako po talaga ay sa makeup at saka mga iba, gupit sa babae, color, mga highlights. Ayan. Pasok na po tayo. Ganun po kadali ang buhay. Kasi may mga natingin po, ano sabihin, halata ako'y naluloka na. Hindi po ako loka-loka. Ganun po talaga pag yung mga nagba-vlog, kailangan makapal ang mukha. Eh pag minsan ako conscious din ako kung may mga natingin. Ganon. Charot. Ito po yung sampalok. Ayan, masarap po siya. Ang dami nakain ng customer. Nahingi. Ganon. Good morning po. Hanggang dito na lang po ang aking salaysay. Salaysay, yung routine ng buhay ng bakla. Bye! God bless. Ingat po kayo.